Hello sa lahat. Ang title ng videong ito ay Pagmamahal sa Diyos ay ang pagiging matyaga. Halimbawa, tulad ng isang masunuring aso na nakaupo at kalmado, naghihintay na bigyan ito ng utos. Sinasabi ng Diyos sa iyo, itigil ang pagsisikap na gawin ang gusto mo at sa halip ay tumutok sa akin. Maging sensitibo sa aking mga palatandaan sa iyo na gusto kitang kausapin. Makinig ng mabuti sa akin. Tumutok ka na walang mga sagabal. Gusto kitang turuan at disiplinahin kung paano gawin ang aking kalooban para sa iyong buhay. Kung pahi- pahihintulutan mo lamang ako na turuan ka. Ito ang katapusan ng mensahe. Kung meron kayong tanong sa mensaheng ito, magdasal kayo ng diretso kay Jesus Christ at maging matyagang hintayin ang sagot niya. Mabigyan po kayo ni Father God, Holy Spirit, in Jesus Christ ng pagmamahal, kapayapaan, at karunungan sa isip at puso mo sa araw-araw. Sa ngalan ni Jesus Christ, Amen.